Kim Chiu binahagi na sa publiko ang larawan ng kanyang baby bump. Ibinahagi ni Kim Chiu sa publiko ang kanyang baby bump sa pamamagitan ng isang post sa Instagram. Agad itong umani ng libu-libong likes at komento mula sa kanyang mga tagahanga. Sa nasabing larawan, makikitang masaya at blooming ang aktres. Nagpasalamat si Kim sa suporta at pagmamahal ng kanyang followers. Marami ang nagkomento ng pagbati at magagandang mensahe para sa kanya. Ayon sa aktres, excited na siyang maging ina at magkaroon ng sariling pamilya. Kasama ni Kim sa larawan ng kanyang asawa na si Paulo Avelino. Puno ng pagmamahalan at kaligayahan ang nasabing post. Hiling ng kanyang mga tagahanga ang ligtas na panganganak at malusog na baby para kay Kim. Sinabi rin ni Kim na handa na silang harapin ang bagong yugto ng kanilang buhay bilang magulang.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.